Humakot ng 21 gintong medalya ang Philippine Pre-Junior and Junior Gymnastics Team, kabilang na ang nakababatang kapatid ni double Olympic gold medalist Carlos Yulo na si Carl Harel Eldrew Yulo sa ginanap na 3rd JRC Artistic Gymnastics Championships sa Bangkok, Thailand. Nasungkit ni Eldrew ang 4 na gold medal.
At isa pa, sabi niya, ang pinangako talaga niya na narinig ko talaga sa harapan ko, sinabi niya kay papa niya na, "Pa, kapag nanalo ako, bibilhan kita ng hasyenda, bibilhan kita ng farm." Diyos ko, hindi ko alam kung ilang ektarya yung bibilhin niyang farm, na talagang yan talaga ang gusto ni Eldrew na makabili ng farm para sa father niya at para na rin sa pamilya niya, syempre.
Regalo mo sa akin. Hindi ko kailangan ng pera or kahit ano. Kasi kaya kong i-earn yan on my own. Gusto ko lang mabuo talaga tayo. Wala akong pake kahit makagold ka.
Carlos Yulo nasupalpal sa pangako ng kanyang kapatid na si Eldrew Yulo. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Matapos nga ang matagumpay na karangalan ng ating bansa kung saan humakot ng 21 golds o 21 na gintong medalya mula sa bansang Thailand, kung saan kabilang nga dito ang kapatid ni 2-time Olympic gold medalist Carlos Yulo na si Eldrew Yulo na nakakuha ng 4 na ginto at 2 silver medal sa iba't ibang kategorya sa nasabing laro.
Humakot ng 21 gintong medalya ang Philippine Pre-Junior and Junior Gymnastics Team, kabilang na ang nakababatang kapatid ni double Olympic gold medalist Carlos Yulo na si Carl Harel Eldrew Yulo sa ginanap na 3rd JRC Artistic Gymnastics Championships sa Bangkok, Thailand. Nasungkit ni Eldrew ang 4 na gold medal para sa floor exercise, steel rings, vault event finals at individual all-around, habang 2 silver medal naman para sa parallel bars event at team event. Sa kabuuan na iuwi ng Gymnastics Association of the Philippines ang 34 na medalya sa kompetisyon kung saan 21 ang ginto, 9 ang silver at 4 naman ang bronze.
Matapos nga masungkit ng kapatid ni Caloy ang nasabing ginto, ay pinarangalan agad ito ng Adamson University kasama ang kanyang pamilya na kasalukuyan ay dito nga nag-aral ng grade 11 si Eldrew Yulo. At lumipas nga ang ilang araw ay lumipad na naman ang magkapatid pabalik ng Japan para sanayin ang sarili sa matinding training kung saan napabalita nga sila nasasabak sa 2028 Olympics sa bansang Amerika. Ngunit isang magandang balita ang ibinahagi ng isa sa malapit na kaibigan ng pamilya Yulo na si Benny Andaya kung saan personal na nakausap nito ang kapatid ni 2-time Olympic gold medalist Carlos Yulo na nagbigay ito ng isang pangako na unahin muna ni Eldrew Yulo ang kanyang pamilya bago pasukin ang pakikipagrelasyon kung sakali, na tila nasupalpal na naman si 2-time Olympic gold medalist Carlos Yulo sa pangako ng kanyang kapatid para sa kanyang mahal na pamilya. Para sa buong detalye, narito ating pakinggan ang video.
Regalo mo sa akin. Hindi ko kailangan ng pera or kahit ano. Kasi kaya kong i-earn yan on my own. Gusto ko lang mabuo talaga tayo. Wala akong pake kahit makagold ka.
Going back tayo dun sa kay Eldrew, dahil si Eldrew talaga, nung nauna ko siyang makita si Eldrew, na talagang umiiyak siya, talagang nakita ko na makapamilya talaga si Eldrew. Talagang family first muna siya talaga. According to Eldrew, nung nakachika-chika natin, di muna daw siya magla-love life. So tapusin daw niya muna yung kanyang gustong ma-achieve sa kanyang buhay. So tama naman kasi pag may love life nga, eh sagabal talaga. Tingnan mo si Caloy may love life. Oh, naging sagabal ang career. At pati pamilya niya ay nasakripisyo pa. So sabi niya, ito ang pangako talaga ni Eldrew na hindi muna siya magla-love life. Pwede naman siguro mga puppy love, puppy love, pero yung love life talaga na nakatutok siya, eh, unahin daw niya talaga muna ang career na gusto niyang maabot. So, tama naman, di ba? Tama. Tsaka bata pa si Eldrew dahil malay mo, di ba, mas mahigitan pa niya si Carlos sa narating nito, di ba? Malay mo kasi ito nga, di ba, sa Thailand, ilang gold ang napanalunan niya at naiuwi niya dito sa bansa. Eh, marami nagsasabi, eh Thailand lang yan, eh kayo kaya maglambitin dun sa Thailand, eh kayo kaya maglambitin dun sa mga ganyan sa bakal. Diyos ko, tingnan ko lang kung hindi lumuwa ang inyong mga ngalangala kung kayo ang maglambitin. Yung mga bashers kasi madali lang manghusga, di ba? Madali lang magsabi, eh kasi Thailand lang naman, eh kasi ano, eh kahit Thailand yan, eh kahit Pilipinas yan, maging ano tayo, maging masaya tayo dahil nag-uwi siya ng medalya at nag-uwi siya ng karangalan, di ba? Kasi kay yung mga bashers talaga hindi makontento.
Lahat gusto, may dahilan talaga, lahat sila may gustong patunayan, di ba? Na minsan sa sarili naman nila, wala naman sila napatunayan, di ba? Puro pangangawalang, puro pambabas lang sa pamilya Yulo. So yun yun. So sabihin na natin Thailand. Pero di ba, not bad, di ba? Nag-uwi siya ng karangalan from Thailand. Ilan ba ang katunggali niya doon? At ito pa ha, paalis ngayon si Carl Eldrew sa Pilipinas, papunta na naman, babalik na naman siya sa Japan para doon talaga siya mag-training. Ito po ay preparasyon na sa darating na 2028 Olympics sa Amerika. Kasi may pinangako si Carl Eldrew na talagang gusto niya talagang mas marating yung gusto niyang marating at gusto pa niyang malampasan ang narating ni kuya niya. Tingnan mo nga naman, di ba? Bata pa lang may pangarap na, may pangarap na agad. Bata pa lang may gusto nang marating, di ba? Sana ganoon ang mga kabataan ngayon. Ang kabataan kasi ngayon, lulong sa gadget. So, walang gaanong na gagawa kundi puro gadget, gadget, gadget. So, pero itong si Carl Eldrew, eh nakatutok talaga, nakatutok sa kanya. Tingnan mo yung panood ko yung video niya, talagang naglambi-lambitin siya doon sa bakal. My God, parang kinikilabutan ako. Sobra akong kinikilabutan habang pinapanood ko dahil nagtitwist siya dun sa ano, sa pag-gymnast. So nakakatuwa dahil talagang tutok talaga siya. At isa pa, sabi niya, ang pinangako talaga niya na narinig ko talaga sa harapan ko, sinabi niya kay papa niya na, "Pa, kapag nanalo ako, bibilhan kita ng hasyenda, bibilhan kita ng farm." Diyos ko, hindi ko alam kung ilang ektarya yung bibilhan niyang farm, na talagang yan talaga ang gusto ni Eldrew na makabili ng farm para sa father niya at para na rin sa pamilya niya, syempre. Kasi syempre binigo sila ng kanilang kuya, kaya siguro si Carl Eldrew na ang magpupuno doon para sa kanyang pamilya, dahil nga naman sino ba naman ang magpupuno kundi siya na rin, di ba? Siya na rin ang maghahanap nung kung ano yung pwede niyang ibigay sa kanyang mga parents. Napakabait na bata at hindi siya tulad ng ibang mga kabataan na maluho. Yung french fries lang, ganun. Kung ano pakain mo, go. Kain siya. Nakikita ko talaga sa kanya yung pagpupursige, yung talagang gustong-gusto talaga niya na makamit yung gusto niyang makamit para sa kanya at para sa kanyang pamilya. Dahil, di ba, sabi nga niya doon sa interview, "Kuya, bumalik ka lang. Hindi namin kailangan ang ginto, hindi namin kailangan yung pera mo. Basta nandito ka lang sa amin." Di ba naman masaya nga naman pag buo ang pamilya.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!